Naiwasang pagkumparahin ng sabay na namigay ng school supplies ang lungsod ng Makati at Taguig sa Embo Barangays kahapon. Si Makati Mayor Abby Binay kinukonsidera pang tumakbo na rin sa Taguig sa halalan. Magbabalita si Mon Gualvez.
Ito na aking remembrance para sa inyo. Hindi to eco bag! Ah, hindi tayo namimigay ng eco bag?
Parang pag-goodbye goodies na ni Makati Mayor Abby Binay ang mga school supplies na ito sa mga estudyante ng Pembo Elementary School. Isa ang mababang paaralan ng Pembo sa 14 eskwela ang sakop noon ng Makati, pero sa Taguig na ngayon. Kahapon lang natuloy ang pamimigay ng Makati ng school supplies sa Embo Schools matapos makakuha ng pahintulot sa DepEd. Sana nga raw, pati Taguig City Government, ganun ang ginawa.
Kailangan ho natin paalala na kami po ay nakikipag-cooperate na pahiram. Pahiram meaning lease. Magbabayad po sila ng renta para po doon sa kagamitan at doon ho sa building at lote. Pero hindi ho po pwede kasi na i-donate or babawiin na lang ho ng city yung gamit kung hindi ho kaya ng Taguig or yung DepEd para doon sa mga gamit.
Hiling na lamang ngayon ni Mayor Binay sa DepEd, iwan sa kanila ang pamamahala sa 3 sa 14 na paaralan, habang yung 11 iba pa, ipaparenta nila sa Taguig LGU. Sumabay naman sa pamamahagi ng school supply sa Pembo Elementary School ang Taguig LGU. Pero yung mga nakatanggap dyan, ito ang reaksyon.
Ano to? Oh? Ano yan? Palimos?
Malayo raw kasi sa taon-taon nila nakukuha mula sa Makati.
Na-discourage kami sa mga kinukuha namin ngayon dahil hindi katulad sa Makati, lahat na ibigay. Head to foot.
Kaya ganoon na lamang daw ang saya ng mga magulang nang ituloy ng Makati ang pamamahagi ng school supplies.
Kung sakali nga pong <laughs> hindi na po kami makatanggap nito, sobrang laking, hindi ko na po alam kung saan ako kukuha ng mga pangbili ko po ng mga gamit.
Sa ngayon, lumalabas dalawang set ng mga school supplies ang matatanggap ng mga residente ng mga nasa Embo Barangays. Isa galing sa Taguig at isa naman galing sa Makati. Kung ikukumpara, mayroong 9 na notebook na pawang pahaba itong binibigay ng Taguig, isang pad paper at meron ding tig-3 piraso ng lapis at ballpen na may kasamang pangkulay at saka mga gunting. Habang sa Makati, 10 pirasong notebook, 5 pad papers, meron ding tig-5 piraso ng ballpen at saka lapis at may kasama na rin sa set ng mga school uniform, sapatos, medyas na isusunod din naman daw ng Taguig. Pero sa ginawang pamamahagi ng school supply sa Taguig Mayor Lani Cayetano sa Pitogo High School noong Martes, pinagmalaking hindi sila nagkukulang sa mga tulong na ibinibigay din sa kanilang mga estudyante. Naglunsad pa ang alkalde ng scholarship program para sa mga barangay na mapapabilang na sa kanilang syudad. Available ito mula elementarya hanggang postgraduate degrees.
Pinaka-basic po ay nagsisimula sa 15 to 25,000. But for scholars who are taking up priority courses as identified by CHED, And the Department of Science and Technology, pwede pong makakuha ng up to 50,000 pesos na scholarship ang ating mga estudyante hanggang sa isang taon, no? Sa isang taon pong pag-aaral po nila.
Pati ang JS Prom, libre na rin daw. Pagmamalaki pa ni Mayora Lani, mismong mga opisyal daw ng mga paaralan ang nakipag-ugnayan sa kanya matapos lumabas ang desisyon ng korte.
But educators yung mga yan, alam naman nila yan, ano, hindi naman sila basta nasisway. And to be honest, ito din yung gusto kong sabihin na I would really like to thank them.
Pero sa pag-iikot naman ni Binay sa ilang Embo Barangay, hindi magkamayaw ang mga residente na nagpapakita ng suporta. Hiling nga nila, tumakbo na lang daw sana siya sa Taguig sa susunod na halalan lalo't last term na rin ito bilang alkalde ng Makati. Heto ang sagot niya dyan.
That is an option, pero hindi pa po ako nakakapagdesisyon dahil magiging mabigat at mahirap na task ang tumakbo sa Taguig sapagkat una, hindi po ako pamilyar sa lugar. Although marami po tayong magandang maibibigay at magagawa para sa lungsod na yon.
Wala pang bagong tugon ang Taguig LGU. Ako, si Mon Gualvez para sa One PH.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.